Ang White Lady ay isang kilalang nilalang sa mga alamat at kwentong kababalaghan sa Pilipinas. Karaniwan itong inilalarawan bilang isang multo ng isang babae na nakasuot ng mahabang puting damit, may mahabang buhok, at kadalasang walang mukha o may malungkot na ekspresyon. Description. Ang White Lady ay isang espiritu na sinasabing nagpapakita sa mga madidilim na kalsada, lumang bahay, o sa mga lugar na may kasaysayang trahedya. Ayon sa mga kwento, siya ay biktima ng karumal-dumal na krimen tulad ng pagpatay o pagtataksil, kaya't nananatili ang kanyang kaluluwa sa mundo upang maghiganti o humingi ng katarungan. Sikat na halimbawa, ang White Lady ng Balete Drive sa Quezon City ang isa sa pinakakilalang kwento. Sinasabing sumasakay ito sa mga taxi o nagpapakita sa salamin ng kotse habang dumaraan sa nasabing kalsada. Ang mga ganitong kwento ay bahagi ng mas malawak na kultura ng katatakutan sa Pilipinas, at ginagamit na rin bilang babala o panakot sa mga bata o kabataan.